Ayo. Ayo.
<coughs> Oh,
Pwede mangayo og tubig, Nay?
pwede.
Uhaw kay ko, Nay ba. Ika pag layo gabaktas man ko, naabot ko diri dapat sa inyo, Nay ba.
Ah, may tubig.
Di ka di ka ta mapasmo ng tubig lang, Nay.
Mangaon sa. Magluto sa.
Pakanon ko nimo, Nay.
Oh, pakanon sa. Ah, magluto sa.
Kabuutan yung nanay, oy.
<laughs>
Pila na da edad nimo, Nay?
Tigulang na ko.
Tanaw daw sa kamera, Nay.
Sa pa.
Munay kanang kinaraan nga haling, Nay, no.
Mao.
Uy, hello, nanay. Unsa na siya, Nay? Imong gihaling pisi.
<laughs>
Muinom kog tubig, Nay, na mukaon sa kong kanon.
Oh, kaon sa. <laughs> Nya. Na diha.